Ayan, mag-ikot-ikot tayo dito sa village namin. Ayan, may mga <laughs> ano, susuong tayo. Ayan. Ikot-ikot tayo. Dito ako nagdaan sa ano, kasi napakaganda dito ano, maglakad-lakad kung gabi. Ayan. Hindi siya masyadong mainit ngayon. Napakaganda dito ngayon. Mahangin siya na ano, na hindi malakas, pero malamig na siya, hindi na siya mainit. Ayan, napakaganda dito maglakad-lakad. Ayan ang lakaran ko. <laughs> Paikot ako dito sa village namin. Napakaganda dito ang daan. Ayan. <laughs> Ito lang naman binili ko, Mountain Dew. <laughs> Pero iikot ako sa village upang makapag ano na din, maka-exercise. <laughs> Ganito lang naman ang time kasi na makalakad-lakad ka. Kasi kapag araw ka maglakad-lakad dito, napakainit talaga. <laughs> Sobrang init. <laughs> Kaya pag gabi, napakaganda mag-ikot-ikot dito sa village namin kasi maganda dito ang ano, ang background dito ng mga building nila. Ayan. Tsaka dito ang daan maganda, may mga tanim. Ayan. Ayan, napakaraming tao dun sa kabila, oh. Pero, ano tayo? Ayan, oh. May munting park dito sa amin. Ayan. Ayan, yun doon ang park banda. Ayan, oh. Pero dito tayo sa, ano, sa ibang bahagi din na may park. Ayan. Ayan, mag-ano tayo kasi, ayan. Dito na tayo. Ito ang malapit lang sa amin. Ayan, sa likuran namin. Ayan. Oh, mayroon ring pusa. Miming! Ayan, napakarami. Andun pa sa kabila may pusa. Ayan. Dito kasi sila nag-aano, tambay yung mga pusa. Kasi minsan, may mga pupunta dito, nagdadala ng pagkain dito sa mga park na ito. Ayan. Ayan, maganda dito sa amin kung gabi. Ayan. Uy, nakita niyo yung buwan, oh. Ayan. <laughs> Ayan, napakaganda dito. Ayan.
Maliwanag naman kasi dito pag maglakad-lakad. Ayan. Napakaganda dito maglakad-lakad kung gabi. <laughs> Ayan. Tingnan niyo, may pusa na naman. Ayan, Miming! Ayan. Mas safety ka din kasi dito mag-video-video. Kasi walang gagalaw sa'yo dito. Kasi wala gaanong ibang lahi dito, kundi purely sila dito. Yan, nandito na tayo sa... Dami talagang pusa sa park na to. <laughs> Hindi lang maklaro. <laughs> Kasi medyo madilim ang park na ito. Paikot na tayo papunta sa amin. Ayan, papunta na tayo sa amin bahay. Ayan, malapit na lang. Ang liwanag ngayon ay liwanag lang ng buwan ang makikita natin ngayon. Kasi andun, ayun ang buwan. <laughs> Ayan. Ayan pa, ikot na tayo sa village namin. Ayan. May mga medyo madilim dito na park, pero okay lang naman kasi malapit na sa bahay. Ayan. Ayan, naglakad-lakad lang tayo. Bumili lang ng Mountain Dew. <laughs> Mountain Dew. <laughs> Nabubulol tuloy tayo. Ayan. Bumili lang ng Mountain Dew. Naglakad-lakad. Ayan. Ayan, malapit na tayo sa bahay. Malapit na tayo sa bahay namin. Ayan. Naglakad-lakad lang. Ayan, may mga taong naghuhugas ng mga sasakyan dito. Ayan. So ngayon nandito na kami sa ano, <laughs> dito na tayo sa bahay. Ayan. Ayan, may mga puno na dito. Dito. Maklaro. Ayan. Pasok na tayo sa gate. <laughs> Madilim na na park ito. Madilim na siya. Ayan. Sarado na. Ayan. Medyo madilim na talaga siya. Okay, thank you for watching. Bye-bye!